kita nggak ada yang kita salah kita tak ada tinggal apa-apa di sana. lebih mah maklumlah dalam tidak ada dia mahu aja. koy koy kalau dia nak berjalan, kalau saya nak di. tak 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 de. dalam eh lima untuk bangga. tak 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 <laughs> ah, <matang. laughs> Ito yung <laughs> Ito yung obituryo ah. namin Hindi nga talaga ng jail Hindi kayo ba? Ano oh eh, sports car namin, asanot <laughs> eh, matagal ko nang pinababalik sa bayan, hanggang ngayon, hindi pa nakakabalik. Mahala na siya dyan. Mahabol ka. Eh, ito yung, anong tawag ba? Eh. Ah, eh, Ito yung tawag dun, eh. Paparatsi namin yan. Sabi ko naman kay mami, hindi mo nakuha. <laughs> Thank